Oh, lagot ka na. Paano yan?
This star shines the brightest with Star White Skin from Belo Essentials. Now improved with glutathione that whitens and skin vitamins that moisturize.
Ano gagawin, Imaw? Ano na gagawin?
Only Belo, no Star White Skin.
Wala na.
Tingnan ko.
Oh.
Ako si Winnie Cordero, inyong tagapaghatid balita on All Around Health na dumayo dito sa Barangay Manuyo 2, Las Piñas City para kilalanin ang kanilang mga kumare ng kalusugan.
Wala na.
Mula sa iba't ibang lugar, pinili at kinilala ang mga kumare ng kalusugan para sa kanilang mahusay na pag-aalaga sa
Tingnan ko nga ito.
Oh.
kanilang mga anak. Mga batang matalas ang isip,
Tingnan mo ito, oh.
Oo nga, yun nga nilalagay ko dito.
matibay ang buto at may depensa sa sakit. Ang mga nanay na ito na ngayon ay kilala na bilang mga kumare ng kalusugan ay magbibigay gabay sa ibang mga nanay patungo sa tamang pag-aalaga sa kanilang mga anak.
Oh, wala na. Oh. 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 Wala na.
Sa tulong ng All Around Health Trio, mga kumare ng kalusugan, tuloy-tuloy natin bigyan ng bawat batang Pilipino ng All Around Health!
Ano nga yung gagawin?
When the temperature rises,
Ano?
Diin mo pa.
when under the heat of the spotlight, when everyone is watching, there's only room for cool and dandruff-free hair.
Ay, naku pa nga dinidiin. Ayaw eh. Oh, oh.
For the hottest men in the country, only Clear's coolest anti-dandruff shampoo with Feel Clear's cooling menthol on every nerve of your
Hindi ako palagay, ikaw naman nakasira ah.
Eh, bakit mo kasi transform?
scalp. Up to 3 times more effective against dandruff. Is your shampoo cool enough?
Eh, ba't naman masama pa?
Clear Men. No dandruff, just cool hair.
Punong-puno ang Pasko mo dahil sa mga kwentong to.
Sabi ko kasi mamaya mo na kasi kay Daddy.
First Snow of Winter sa Monday.
Pangako yan, hindi kita iiwan.
Santa's Last Christmas sa Tuesday.
Tatambo at magagalit sa akin ang lahat ng mga bata.
Frosty the Snowman sa Wednesday.
Hindi nagsasalita ang snowman, di ba?
Night Before Christmas sa Thursday.
Maligayang Pasko sa inyong lahat.
At Christmas Elves sa Friday.
Sa magtutulungan, mapapagaan ang lahat ng bagay.
Merry Morning Tunes! December 21 na, 9:30 a.m. Malapit na ang big day ni Bro.
Why are you wasting the opportunity?
Eh, bakit mo kasi transform ng airplane?
Mag-celebrate ng todo.
Eh, masama nga ba?
Damang-dama ang saya ng Pasko.
Eh, huwag mo kasi transform ng airplane.
Kapamilya, kasali ka sa espesyal na linggo.
Di mo naman ako binalaan na gano'n ah.
Dahil bro, ikaw ang star ng Pasko.
Di mo naman sa akin sinabi ah.
Dapat sabihin mo kay Mama pa i-transform kay Daddy.
Have a very Merry Christmas!
Oo nga, ba't nga ba ikaw nag-transform?
Ako.
Gusto-gusto ako dyan. Sira na! Wala na, Ima. Wala na nga ba? Sira na nga ba?
Ang Singapore River ay nasa bunganga ng Marina Bay. Dito dumaong ang bangka noon ng prinsipe ng Srivijayan Empire para mangaso.
Sira na ba ba, Imaw? Sira na ba? Hindi ka pa ng ganyan eh. Ikaw naman nakasira eh.
Dito ko na kaya makita ang hayop na sumalubong sa kanya.
Ano ngayon, Imaw?
At ito naman ang daan papunta sa bubong ng Marina Barrage.
Ay, Imaw, sagutin mo ako. Ano ngayon?
May hugis itong number 9 dahil ang number 9 ay simbolo ng longevity o mahabang buhay para sa mga Chinese.
Sorry na.
Sira na, sira na, sira na, lala.
Pero bakit mo nga transform yung airplane ko?
Ano nga ba masama ron?
Kung sa Pilipinas ang mga dam
Sorry ka na lang.
Masama yung transform ng airplane ko.
at reservoir ay kadalasang nasa mga bundok, dito sa Singapore ang kanilang dam ay sa syudad mismo tinatayo.
Pag tinransform ko ba, ano mangyayari?
Isa ang tubig sa Marina Barrage na sumusuplay ng tubig sa Singapore.
Wala sira.
May sira.
At ito naman ang pinakamahalagang bahagi ng Marina Barrage,
Ikaw kaya nagsira. Hindi naman ako.
Sorry ka na lang.
itong water gate na humaharang ng tubig dagat sa tubig tabang.
Eh, sorry na siya.
Makikita natin sa kulay ng tubig.
Sorry ka.
Kung kulay green, kulay blue ay dagat, at ito naman ay tubig tabang, tubig ulan na sinasalo ng reservoir at ginagamit ng mga taga-Singapore.
Sorry ka ulit, sinisisi mo pa kuya mo eh. Sorry ka na.
Ang pinakawalang tubig sa Marina Barrage ay tinatapon sa dagat. Ang Nine Gates din ang panangga ng Singapore City laban sa high tide, kaya hindi sila binabaha.
Okay.
Ay! Mag-sorry ka.
Sabi ng ina, sabi ng wag mo i-transform yung airplane ko eh.
Hindi naman kasi ako yung nakasira, ikaw eh. Sabi ko na pagdating ni Daddy.
Dito sa gitna ng museum, makakakita tayo ng libo-libong bote ng mineral